Bitak-bitak at tigang na ang mga palayan sa barangay Sagayad sa lungsod ng San Fernando, La Union. Ayon sa mga magsasaka, higit 3 buwan nang hindi umuulan sa kanilang lugar. Kaya ang magsasakang si Elito hindi maiwasang mangamba, lalo't nakatakda pa niyang anihin ang kanyang pananim na tabako at mais. Ang pinagkukunan kasi nila ng patubig, halos matuyo na.
Medyo naapektuhan na rin, kaya nga doon kami naghihirap dahil mahirap ang tubig sa mga patubigan sa mga tanim namin. Doon kami naapektuhan kaya medyo hindi gaano maganda yung mga tanim namin, sir.
Para mapatubigan ang mga pananim, gumastos sila para makapaghukay ng bukal. Pero mas kakaunti ang tubig dito. Kaya imbis na kumita, tila mababaon pa siya sa utang.
Maliit tsaka ano, di gaanong lumaki tapos nagbubulaklak na karamihan nga yung mga tanim talagang ano, apektado dahil walang ulan, tuyo. Pagkatapos mo magdilig, assuming mga 2 days, parang ano naman, tuyo na naman ang itsura, parang ang pangit tingnan.
Nangangamba ngayon ang mga magsasaka sa probinsya ng La Union na kung magpatuloy pa ang epekto ng El Niño na nararanasan sa bansa, ay baka wala na silang kitain at baka malugi pa. Ayon sa San Fernando City Agriculture Office, mula sa 45 na barangay, 24 o 65% sa mga ito ang nakakaranas na ng epekto ng El Niño. Katumbas yan ng higit sa 700 ektarya mula sa 1,750 ektarya ng lupaing sakahan sa lungsod. Pero ang bilang na yan, maaari pa raw madagdagan sa pagpasok ng buwan ng Abril at Mayo.
Very challenging, pero ang City of San Fernando ay ginagawa ng iba-ibang paraan. Sinusuportahan din natin, like for example, yun nga, El Niño, it will adversely affect yung food sufficiency.
Aminado ang lungsod na nahihirapan na sila sa supply ng patubig para sa mga pananim. Hindi rin daw masyadong nakakasipsip ng tubig ang klase ng lupa sa lungsod, bagay na kanila nang pinag-aaralan.
Priority ng ating syudad eh, yung establishment nga ng mga water irrigation system. Last year pa kami naghanap ng mga suitable locations kung saan kami makakapag-establish ng water irrigation system.
Sa ngayon, tanging panalangin na lang ng mga magsasaka ay ang pagbuhos ng ulan para makaraos man lang ang kanilang mga pananim mula sa tagtuyot na epekto ng El Niño. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.